Ayon sa 2019 Philippine National Blindness Survey ng DOH, tinatayang nasa 1.1 milyong Pilipino ang mayroon ng katarata. Nasa 400,000 naman ang may uncorrected error of refraction. Nasa 300,000 naman ang merong glaucoma at 200,000 ang merong maculopathy. Dagdag pa dito ay tinatayang nasa mahigit 4 na milyong Pilipino rin ang may undiagnosed eye problems.
At kaugnay niyan, upang bigyan tayo ng libreng telemed sa tamang pag-aalaga po ng ating mga mata, makakasama natin ngayon si Dr. Feliz Yana Misa, isang optometrist at physician. Doktora, good morning po sa inyo. Diane at Audrey po ito.
Good morning.
Yes, good morning po, Ma'am Diane, Sir Audrey, at sa lahat ng viewers natin ng Rise and Shine.
Okay, Doc, of course, kailangan nating alagaan yung ating mata, no, para to make sure na magiging maayos yung ating paningin. Ano po yung mga function ng ating mga mata na baka hindi alam ng ating mga ka-RSP, except na lang sa ginagamit natin ito para makakita?
So, yung mata natin, syempre ang main function niya is para makakita. Pero maliban na lang doon is may contribution din siya sa balanse. Kaya nga kahit nakatayo lang tayo, tapos pipikit tayo, minsan nararamdaman natin, nawawala tayo sa pagkatayo natin, no? At ang isa pang importante na trabaho niya is yung tulong sa circadian rhythm. So, ito yung nagsasabi sa atin kung oras na para matulog at para gumising, kung pipikit tayo or madilim, magsisend siya ng signal sa utak natin na okay, oras na para matulog. At kung maliwanag naman, oras na para bumangon tayo.
Ba, dami palang function ano, ng ating mga mata, kaya dapat talaga natin itong alagaan. Pero ito, doktora, ano ba yung mga common eye conditions?
So, nabanggit earlier, no, na yung mga error of refraction o yung tinatawag natin na may grado, ito yung mga nagsasalamin, katulad ng nearsighted, farsighted, astigmatism, at syempre yung presbyopia. Ito yung kapag 40 years old and pataas na tayo, nagsastart na tayo mag-reading glasses, malabo na sa malapit. Meron din tayong glaucoma, as mentioned earlier, o yung pagtaas ng presyon ng mata, kaya masisira niya yung ugat niya at kikitid yung nakikita natin. Of course, yung katarata din, lahat tayo pagdating ng 60 pataas, nagkakaroon tayo ng katarata. At yung diabetes and hypertension na common din sa mga Pilipino, talagang nakakadamage siya ng blood vessels, nagkakaroon tayo ng diabetic retinopathy, hypertensive retinopathy, at saka maagang katarata din kung hindi natin nakokontrol yung mga sakit na yon.
Eto, doktora, may nagpapatanong ha, totoo daw po ba na kapag kumain ng carrots o kaya kalabasa ay makakatulong ito para sa kalusugan ng ating mga mata?
Yes, actually naman, yung mga food na rich in vitamin A, tulad niyan, yung mga orange foods natin, carrots and kalabasa, mga vegetables na color orange, they are rich in vitamin A or retinol. Sa mata kasi, meron tayong ginagamit na 11-cis-retinal or all-trans-retinal na kino-convert niya yung ilaw na pumapasok sa mata into electrical signals na para mapunta sa brain at siya yung mag-i-interpret nung nakikita natin. So of course, meron siyang natutulong, but syempre, importante pa rin yung diet natin at saka gamot kung kailangan.
Halo natin yan ano, sa mga pagkain natin, makatutulong pala yan sa kalusugan ng ating mga mata. Pero ito, Dok, kapag lagi ka namang malapit sa monitor ng TV o kaya computer, cellphone, yan, matagal ka nakababad sa paggamit ng mga gadget na ito, nakakalabo po ito ng mata, Dok.
Yung pinaka-common na dahilan kung bakit lumalabo yung mata natin is dahil hereditary siya or namamana natin.
Mm.
Pero marami na ring pag-aaral na lumabas na nagsasabing posible na magkaroon tayo ng panlalabo ng mata dahil sa near work or kahit anong trabaho na pangmalapitan. So this can include yung pag-computer, pag-cellphone, or kahit yung pagbabasa ng libro, kahit anong trabahong malapitan.
Mm.
That's why it's important din na yung distansya ng mga ginagawa natin is tama. For example, yung TV, dapat kung ano yung height niya, 6 times nun yung layo pag nanonood tayo. Yung mga monitors natin, around 20 to 40 inches dapat yung distance natin.
Mm.
And yung mga phones or kahit anong malapit ang trabaho, around 16 to 18 inches yung layo niya. Hindi siya 100% na kapag may ginagawa ko or gumagamit ka nito, magkakagrado ka. Pero it can have some contribution.
Ayun, mabuti na rin nga mag-ingat tayo o i-prevent natin ano, na lumabo pa yung mga mata. Pero ito, Dok, kasi napapansin ko parang uso ngayon yung parang sinusuot mo na salamin na anti-blue light. Okay ba yun, Dok?
So yung lenses natin ng anti-blue light is anti-radiation kung tawagin ng iba. Nakakatulong siya para mabawasan yung eye strain. Kasi sa panahon ngayon, very exposed tayo dun sa blue light dahil sa gadgets. So para mabawasan yung tinatawag nating computer vision syndrome, yung pagluluha, pagsasakit ng mata, and yung temporary din na panlabo, minsan kasi meron din tayong tinatawag na ciliary spasm. Meron din tayong mga muscles sa loob ng mata. Pag matagal tayong tumitingin sa malapit, pinupulikat siya.
Mhm.
So, kailangan natin mag-relax din, titingin sa
Na-strain.
Oo.
malayo for 20 seconds ng 20 minutes. And yung lens naman natin, para lang siyang protection para mabawasan yung strain. So, to be more comfortable.
Okay.
Napapagod din, na-strain din ang mata.
Mm.
Pero doktora, ano po para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba yung mga modernong pamamaraan ngayon ng medisina sa mata, no? Yung pag-opera or pag-laser, kung ano man ang ginagawa sa mata para hindi na magsalamin ng isang tao.
So pagdating sa salamin natin, marami tayong options kung grado lang yung concern natin. For example, meron tayong salamin nga, and then yung contact lenses, soft contact lenses. Meron din tayong tinatawag na hard contact lenses, yung gawa siya sa glass. So meron tayong mga kaso kung saan mas maganda itong gamitin, like kung mataas yung mga nearsighted natin, meron din tayong tinatawag na orthokeratology. So ito yung para siyang contact lens, pero sinusuot mo lang siya kapag natutulog ka, pagising mo, huhubarin mo na siya, and eventually, marireshape niya yung harap ng mata natin and cornea para mag-improve yung vision natin.
Oh?
It's only temporary, unlike yung iba nating surgical, for example, LASIK, para mabawasan yung grado ng mata. So yung mga marami na tayong options actually now.
Bago yun na, yung parang contact lens na sinusuot mo sa pagtulog. Kasi alam ko sa mga contact lens, tinatanggal mo yan pagtulog.
Tinatanggal.
Tapos di ba parang delikado nga yan, Dok, pag pumasok dun sa pinakaloob ng mata?
Yes, it's a special kind of contact lenses called orthokeratology. So, hindi siya yung soft na usual nating nakikita. Meron siyang kailangang criteria to check if magandang candidate ka ba. So, may mga specialist tayo, especially in the field of optometry, na specialista for orthokeratology.
Ayan, Doktora, bilang panghuli, ano po ba yung mga dapat na gawin ng ating mga kababayan para mapangalagaan natin ang ating mga mata?
Balikan natin yung napag-usapan natin kanina, no? So, yung balanced diet, like yung pagkain ng food na rich in vitamin A, and of course, para maiwasan na rin yung mga systemic diseases, diabetes, hypertension, na pwedeng magkaroon ng komplikasyon sa mata. Pangalawa, yung good hygiene. So una, hygiene sa kamay kasi madumi yung mga kamay natin, madalas mahawak sa mata. Ito yung pwedeng source ng kunwari sore eyes at saka iba pang mga infection. Good visual hygiene din, yung magandang distansya at yung nabanggit natin na 20-20-20, every 20 minutes for 20 seconds, titingin ka sa 20 feet or malayo para ma-relax, mapahinga yung mata natin. Of course, importante din ang gumagamit ng eye protection, lalo na sa mga nagtatrabaho sa atin, sa may exposure sa mata, chemicals, or yung mga construction natin. And of course, pagsuot ng salamin na akma sa sukat sa'yo, and yung ating annual check-up para sa mga iba nating karamdaman tulad ng hypertension, diabetes, and of course para sa mata. Ideally, every year para ma-check kung malabo na siya, masisilip yung labas at saka loob. Dahil dun lang natin talaga makikita kung meron na tayong mga problems at maaagapan.
Alam mo, pag ano, Dayan, ano, doktor, kapag Dumadating yung bills ko, yung mga bayarin, lumalabo yung mata ko eh.
Oh, lumalabo mata mo?
Hindi ko alam kung may connection yun sa mga sinasabi ni Doktora eh.
<laughs> Baka ayaw mo na talagang basahin dahil ibang sakit, may mga komplikasyon ang darating sa'yo, no? Well, Doc, maraming salamat po ha. Doc Felix Iana Misa sa libreng telemed.
Alright, thank you.
And again, thank you po. At sana itong taon na ito ay mas maging healthy, no, ang ating kalusugan ng mga mata. Salamat po, Doc.
Maraming salamat, Doktora.